Ayan po, makikita po natin na napakarami pong langaw, idol.
Grabe naman yan.
Pati po yung batang natutulog po ay pinapapak po ng langaw. Kumakain po sila na puro langaw din po.
Ah, grabe na to.
Yes po, idol.
Langaw invasion tawag dyan. Ang mga guro ay sina Clary Ranches, Isabela Cañero at Germaline Cabangon ng Ambalangan Dalin Elementary School. Yung nireklamong poultry ay North Cox Poultry Farm. Mga ma'am, magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Good afternoon po, sir.
Itong pong poultry farm na to, malapit po sa inyong paaralan at napipirwisyo po kayo, lalo na yung mga estudyante po ninyo, madam.
Sa school, likod lang po ng school namin, mga one eighty.
Likod lang ng school namin, one eighty meters away po.
Uy, dikit nga yan. Okay, so hindi na po nakakapag-concentrate sa pag-aaral yung mga bata at kayo rin po sa inyong pagtuturo dahil itong mga langaw na ito na perwisyo na po talaga. Nailapit niyo na ba ito sa L G U, sa barangay, sa mayor's office?
Sa barangay pa lang po, sir. Eh, nilapit po namin po sa barangay yan. Eh,
Pati sa D N R. Oh, ano sabi po? Sinulatan na pala ng D N R.
opo, ah, two thousand fifteen pa po yan ata, sir.
Ha? fifteen. Chairman Virgilio Omiles. Magandang hapon po, Chairman.
Sir, magandang hapon po, sir.
So, Chairman, alam niyo na ho ba itong ano, poultry farm na North Cox?
Opo, opo, sir.
Pwede ho bang temporarily close muna ito hanggat hindi po naayos yung problema nila doon sa langaw? Napipirwisyo na po yung mga eskwelahan.
Opo.
Ang nakakaawa po dito, yung mga batang estudyante.
Opo. Opo, sir. Kasi kahapon, sir, nag-usap, is, nag-usap-usap po kami, sir. Kaya gumawa kami ng M O A, kasama namin yung mga D N R, tapos yung environment, pat-, pati na yung mga teachers ng elementary, sir.
Okay. Ano pong napag-usapan?
Kaya, kaya, kaya gumawa kami ng M O A, sir, na first offense, second offense, sa, at saka third offense.
Ano pong naging agreement, uh, Chairman?
Closer na, sir.
Kailan po i-close?
Pag, pang, sir, pang tatlong offense.
Ay, hindi pwede. Sorry, Chairman. Mawalang galang na po.
Opo.
Ah, first offense ito. So, hintayin nyo pa ulit yung second offense. E tuloy-tuloy naman yung offense niya kasi yung langaw hindi naman po umaalis. So, consider it as third offense na. Fast track na natin.
Opo, sir.
Tony Supremido, San Fabian, Pangasinan, Menro. Tony, magandang hapon po.
Ah, good afternoon po.
Sir, baka pwede na natin pasira muna itong poultry farm?
Opo, opo. Nandito po kami ngayon, Senador, sa Kwan, sa mismong barangay.
I'm sure kahit na siguro visual inspection na makikita nyo naman po talaga yung langaw nagkalat dyan sa barangay, uh, especially mga eskwelahan.
Opo.
Sa tulong po ni Mayor, pasara na po muna ninyo. Siyempre, pakita nyo po yung mga ay inyo pong findings dito kay Mayor at uh, with your recommendation, maniniwala po si Mayor at uh, di ba? At masara na po muna yan, poultry farm.
Pinasyalan po namin, Senador, nung nakaraang araw.
Opo, opo. So ano po nangyari sa inyong pagpapasyal doon, sir?
Ah, nagkataon ho kasi, Senador, na kuan, tapos na yung kanilang harvest at that time.
Okay.
Kaya nakita po namin, meron mga langaw din, pero hindi ganoon karami.
Ah, na-harvest na po.
Opo, opo, Senador.
Kung na-harvest na po yung mga manok at meron pa rin po mga langaw, may problema po talaga.
Ay, opo, siguro, opo, opo.
So, sir, wag niyo munang ipa-operate ito pong poultry farm na yan. Magbigay kayo ng mga recommendations ano mga dapat gawin para hindi na po maging malangaw yung poultry farm na yan.
Opo, Senador, meron po kaming mga kasunduan ngayon dito na pinag-uusapan upang hindi na po maulit itong ating problemang ito.
Ano pong naging problema, Mister uh, Suprimido? Bakit po nagkakalangaw?
Hindi ko nga alam po, Senador eh.
Po.
Kasi uh, nung tiningnan ho namin, uh, pumunta kami doon sa Kwan, sa site mismo, nakita namin yung, meron namang net, kasi nilag, isa ho yun sa kanilang kasunduan na lagyan yung net, yung Kwan, bakuran ng net, sa, hanggang sa taas yung kanilang farm.
Mm.
Pero ang Kwan ho, nakita ho namin na, kasi nga ho, dum- dumaan ho si Kwan, si Bagyong Egay.
Mm-hmm.
Makita po namin na ah, merong nasira yung mga net. Kaya po siguro yun po yung rason, Senador, na kung bakit na nakalabas po yung mga langaw.
O siguro po, ibalik na lang yung net. Magpagawa ulit ng bagong net siguro po, sir.
Opo, opo, Senador. Ito po yung isang kwan. Ito, ito po yung isang recommendation namin na pinag-usap namin ngayon.
Okay. So for the meantime, hanggat di pa po nagagawa yung recommendation po ninyo, sir, ah, baka wag na muna silang ah, magdagdag pa muna ng mga manok.
Yes po, yes po, Senador. Opo.
Stop operation. Ayan. Sige, maasahan po namin, ah, sir.
Yes po. Yes po, Senador. Masahan po ninyo.
Magandang hapon po, Vice.
Good afternoon po, sir. Good afternoon.
So Vice, ah, maganda po itong rekomendasyon ni Mister Tony Suprimido, yung membro po dyan sa San Fabian, Pangasinan. Eh, baka po ah, tutukan niyo po ito, Vice, para yung napag-usapan po namin ni Sir Tony ay ma-implement po, Vice.
Ah, okay po, sir. Kasi may usapan na po kami dyan, pirmahan na pag nagkalangaw pa ulit, i-close na namin. Kaya last na po ito, i-close na namin po.
Ay, salamat, salamat. Sige po, nakakatuwa po yung pakinggan kasi ang kawawa po pala dito yung mga estudyante po. Vice, kasi nasa likod lang daw po ng, ng eskwelahan, yung mga guro po kasama sa mga nag-complain po, Vice, sir.
Yes po. Opo, malapit sa eskwelahan po.
Opo. O sige, asahan po namin, Vice, hindi muna magbubukas yan hanggat di naayos yung problema. Salamat po, Vice Mayor Constante Agbayani, sir. Salamat po, sir.
Okay po, sir. Okay, thank you po. Thank you.
Magandang hapon po, sir. Sir Tony, maraming salamat po, Sir Tony.
Ayo po, Senador. Maraming salamat din po.
Opo, magandang hapon po. Okay na yan, sir. Uh, in fact, pati kami pupunta na para mag-inspection para masiguro matupad po yung pinag-usapan. Salamat po yung mga teachers natin. Okay.
Thank you po. Pero ang gusto po sana namin, ah, closure na po, hindi na po mauulit mag-operate.
Okay.
Kasi tuwing mag-operate po sila, paulit-ulit po yung
Opo.
Opo, ma'am, ah, sabi po kanina, maganda po, napakaganda po, kung nakikinig kayo, yung binitiwang salita ni Vice Mayor.
langaw.
Sabi niya, kapag naulit pa raw po yun, eh, totally, total closure. Okay, sige. Sige sir, okay na po yun. And then kami gagawa ng follow-up, ha?
Okay na po, sir. Tsaka ang pagkakaalam din po namin, may distance po ata yung poultry sa mga simbahan, school.
Yan po, kaya nga po pupunta yung reporter namin para sukatin at titingnan kung yan ay lumabag doon sa distansya na sinet ng ordinansa ninyo doon, and then mababaklasin sila at papasarap, lilipat sila ng ibang lugar.
Opo, idol. Opo. Okay, idol.
Kaya nga magpapadala po akong reporter.
Opo, idol.
Okay? Sir Tony, pakitingnan niyo na rin po, Sir Tony, kung tama nga naman, may punto nga naman dito si Sir Gerson, eh baka yung distansya niya po, eh lumalabag na po sa ordinansa dyan na bawal s- yung poultry farm ah, malapit sa mga eskwelahan, sa mga simbahan.
Sir, opo. Yes po, yes po, Senador.
Pakisukat lang po yung proximity. Salamat po, Sir Tony. Mabuhay po kayo, Sir Tony.
Opo, opo, opo. Wala pong anuman.
God bless po. Okay, ganun lang po.
Sige po.
Thank you, thank you.
Thank you, idol.
Mababait itong mga taga San Fabian, Pangasinan o si Vice Mayor. Maganda sinabi niya.
Opo.
Sige, kapag nagkalangaw pa rin, eh matapos yung paglagay ng kulambo, net, may langaw pa rin, sarado na.
Opo.
O, yan si Mayor. Yan, si May, Vice Mayor Constante Agbayani ng San Fabian, Pangasinan. Salamat po, Vice Mayor Agbayani, sir.
Okay po, Senator.
Thank you po. Mabuhay po kayo.
Ngayon, ngayon lang po, magpapadala na ako ng team na sabihin na i-close na yung manukan.
Mabuhay po kayo, Vice Mayor Agbayani, sir. Salamat po, sir.
Okay po, Senator. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Okay.